Let's go, may meeting sa school.
Ayan guys, papunta ako ng school. Meeting kasi ng high school ko na grade 7. First meeting ng mga parents. Kaya let's go, punta tayo. Ayan, ang ganda pala ng mga bulaklak ni Ma'am Aida. O, di ba? Ang tataba. Ayan, sakay muna tayo ng cab kasi medyo malayo-layo yung school. Ayan. Pwede naman lakarin, kaya lang tatagal tayo dyan. Medyo malayo. Ayan. Ayan, dito na tayo. Dito na tayo sa school nila. Ayan, may bata na umiyak, gustong sumama. At ito na, si teacher nagle-lecture na kung ano ang mga kailangan ng mga bata sa school at kung ano ang mga ikabubuti nila, ganon. Kung anong mga bawal sa school. At marami pang iba. Kaya ayan. Ayan, tapos na po. Tapos din. Ayan nga, pauwi na tayo. Ang ganda dito. Dito ako dumaan sa bandang gilid ng malapit sa gate. Ayan oh, ang ganda ng view nila. Ang ganda dito. Oh. Ayan. At may tanim sila guys na ano, talong. Ayan oh. Ayan, talong. Ang ganda, di ba?
Ayan, malapit na ako sa gate. Uwi na tayo. Dito rin, oh, ang ganda ng view. Ayan. Tambayan din yan dyan. Oh, di ba? Yan lang, guys. Thank you sa panonood.
Ira tubig, ura na mitsulod.
At pasensya na sa voice cover. Masasanay din tayo dito. <laughs> That's all, guys. Thank you.